Maghihintay ka pa rin ba para sa kanya? Naranasan mo na bang magmahal ng isang taong umalis lang din sa buhay mo? Yung feeling na masaya ka naman talaga kasama siya. Masaya kayong dalawa na kasama ang isa't isa hanggang sa dumating yung panahon na hindi mo alam kung bakit bigla na lang siyang umalis. Na hindi mo alam kung bakit ang dali para sa kanya na bumitaw. Ika nga sa kanta, yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Sometimes, gusto pa sana natin na mag-beg for that love because we love that person so much. Sakit nga i-let go na lang ang pila ka years ninyo together. Masakit kapag bigla na lang nawala yung mga bagay na pinagsaluhan niyo together, yung mga masasayang sandali na ngayon hanggang memories na lang. Nga sa una, perti man unta ninyong lipaya, pero nganong kalit lang man nga nagbag-o siya. Bakit ang dali lang para sa kanya na iwan ka? Nganong ingon ana kadali para niya nga mulet go sa imuha? Bisan tuod og kabalo siya kung unsa nimo siya ka-love, kung unsa ka kagugmaan sa iyaha. Usahay maka-question ta sa atong kaugalingon, no, if kuwang pa ba tanan nga mga butang nga atong nahatag sa iyaha. If kulang pa ba katong mga panahon nga ning support jud kaniya. If kulang pa ba ang imuhang pagkamaayo para lang biyaan lang yun niya. Usahay daghang mga pangutana sa atong hunahuna nga mismo kita maglibog og tubag. Mismo tayo nahihirapan kung ano nga ba talaga yung sagot. Dahil para sa atin, we did our best. We've done our part. Pero nganong lisod man gyud para sa uban nga mustay sa usa ka relationship na sobra mong iningatan. Sa relasyong grabe nimo nga gi-treasure. Why is it for some people na ang dali-dali lang, bitawan tayo tapos maghahanap ng iba? Why is it ang dali para sa kanila na after kang pasayahin, ikay paluluhain? Sakit kaayo sa imong pamati because lahat binigay mo sa kanya. Nag-invest ka. Tanan-tanan imong gibuhat para lang lagi dili biyaan niya. And I know lahat naman tayo, or siguro most of us, yan naman talaga yung gagawin. We're going to do everything that we can para lang gid mo stay ang tao nga atong gihigugma. Pero yun na nga, we can't please everyone. Hindi lahat ng tao ay talagang mapipilit natin na magstay sa buhay natin. Bisag unsa pa nimo og siguro gukod sa iyaha, luhod at ubangan niya. If dili na gid siya sa imuha, then wala tayong magagawa.
Dili pod nato kailangan nga papilion ang usa ka tawo kung kinsa ang iyang pilion. Because siya mismo makadecide ni ana kung kinsa gyud ang nasa iyang kasing-kasing ug kung angay pa ba niya nga mopadayon kauban ka. Masakit lang because there are still some people na talagang naghihintay pa rin sa kanilang pagbabalik. Naghihintay pa rin at nagbabaka sakali na balikan ng taong minahal nila ng sobra. Ikaw, naghihintay ka rin pa ba? Ikaw, naghihintay ka pa rin ba? Gahuwat pa ba gihapon ka sa panahon nga mobalik siya? Gahuwat pa ba gihapon ka sa pagkakataon na muling magsama kayong dalawa? Lisod man tuod tungod kay hanggang im- imagination na lang tayo. Pero ang angay lang gid natong buhaton is to accept it. Dawaton nato nga dili sa tanan panahon makuha nato atong gusto. Nga dili sa tanan panahon kita ang pilion. But always remember, ilang beses ko na tong sinasabi, that you are somebody's prayer request. You don't need to beg for that love. I know na mahirap, lalong-lalo na tanan-tanan na buhat man gyud nimo para niya. Pero mas lalo ka lang mahihirapan if magpapatali ka pa rin sa relationship na yan tapos alam mo naman na unti-unti na siyang bumibitaw. You deserve someone better. You deserve a life that is way better. And you deserve to be loved. This is Emotions Going Wild. Kaupod ang inyong hugot babe, Sugar Dolly. Dito pa rin sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan. This is Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.